Ngayong araw ay tuturuan ko naman kayo ng teknik kung paano natin ma-achieve ang malutong na pagkakaluto natin dito sa adobong mani. Kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig sa kutkutin tulad nitong mani, nako, perfect sa'yo ang video natin today. Swak na swak din ito sa mga mister nating mahilig tumoma. Ipagluto mo na lang sila nito at tiyak na iibigin ka ng wagas. Yehey! Tara, simulan na agad natin. Bali dito guys, ipe-prepare ko lang muna ang gagamitin natin sa pagluluto nitong adobong mani. Maghihiwa lang tayo dyan ng isang buong bawang. Kung prefer nyo naman po ang mas marami pang bawang, pwede nyo naman pong dagdagan pa. Next ay itong siling labuyo. Bali, tatlong piraso lang po ang gagamitin natin dyan guys. Since hindi nga po mahihilig sa maanghang ang mga tao dito sa bahay, kaya kokontian lang natin ang sili. Again, kung gusto nyo pong dagdagan ay pwede naman po. Dito naman ay meron tayong biniling kalahating kilo ng mani na may balat. sixty pesos lang po itong mani na nabili ko sa palengke. Bali, huhugasan lang muna natin itong mga mani ng dalawang beses para mawala yung mga alikabok at dumi na nakakapit sa mani. After mahugasan, isasalang naman natin yan sa isang lutuan na may tubig. Nilagay na natin sa high heat ang apoy natin dyan para mas madali itong kumulo. Takpan at hayaan lang natin yung kumulo. Bali, isang kulo lang naman ang kailangan natin dito guys. Hindi naman natin yung palalambutin dito. Kapag nakita nyo na pong kumukulo ay pwede na nating patayin ang apoy. Hahanguin na natin yan at i-drain muna ang mga mani. Dito po ay nagpapainit na tayo ng mantika sa ating kawali. Medyo madami-dami pong mantika ang inilagay natin dyan para mas madali lang ang ating pagluluto. Kapag uminit na ang mantika, ay pwede na nating ilagay yung mga hiniwa-hiwa nating bawang. Piprituin lang natin itong mga bawang hanggang sa maging golden brown na ang kulay nito. Dapat po ay alalay lang tayo sa apoy guys ha. Kapag po kasi malakas ang apoy dito, madali pong masusunog ang mga bawang. At kapag sunog na ang bawang, papait at hindi na magiging kaaya-aya ang lasa nito. Low to medium heat na apoy ay pwede na po dito. Yan guys, kapag ganyan na ang kulay niyan, ay pwede nang patayin ng apoy at saka hanguin ang mga bawang dito. Mas magiging crispy pa po yung mga bawang once malamigan na. Sa same pan na pinagprituhan natin ng bawang, ay ilalagay na natin dyan yung pinakuluan nating mga mani. Bali nasa medium heat lang po ang apoy natin dyan guys. At inurasan ko po talaga ang pagluluto nito para may reference kayo kung gaano ba talaga katagal ang pagluluto nito. Halu-haluin lang natin yan once in a while para pantay na maluto ang mga mani. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo ang procedure natin sa paggawa ng adobong mani, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love adobong mani. Maraming salamat po. Yan guys, hinahalo-halo pa din natin yung mga mani hanggang sa maluto. Nako guys, kapag inihain mo ito sa inuman, ilayo mo na ito sa mga kung fu ha. Yung manginginom na kung fu mulutan ay sagad.
May kakilala ka bang ganoon? Bali, exactly twenty minutes po pala nating niluto itong adobong mani natin, guys. Kapag po nasa nineteen minute mark na tayo, ay ilagay na natin dyan itong hiniwa-hiwa nating siling labuyo. Sa huli na natin ilagay ang sili para hindi ito gaanong masunog at mag-create ng pait sa ating adobong mani. Lulutuin pa natin ito ng huling isang minuto at pwede na nating patayin ang apoy dyan. Kapag kasi pinatagal pa natin yan, magiging matigas na po ang mga mani at mahihirapan na din tayong nguyain ito. Pagkahango ng mga mani ay lalagyan na natin yan ng mga pampalasa. Magbubudbud lang ako dyan ng iodized salt at puting asukal. Mas masarap po yan pag may asukal. Naglalaban kasi ang alat at tamis nito. Kaya suggest ko na maglagay din po kayo niyan. Nasa inyo naman yan guys kung gaano kadaming asin at asukal ang ilalagay ninyo dito. Paunti-unti lang muna ang lagay para matansya ninyo ang lasa nito. Then saka natin ihalo ang mga toasted na bawang. And there you have it guys. Ready to papak at ready na ding ipampulutan itong simpleng adobong mani. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!